Mga tol, bali may nakita na naman tayong booking. Ito siya oh. 41 oh mga tol oh. Yun wala, yun oh. 41 oh. 40 41,141 mga tol. Tignan na natin mga tol. 13 drops, yun oh. Mga tol, paldo na makakuha mga tol ah. Yun oh. Kailangan magbasa mga tol eh no. Marilao oh. Matnog, Kapari, Candon, Kawayan, Matnog, Candon, Meycauayan, Pantabangan, Pandi, Manila, Valenzuela, Manila, Bulan, Marilao mga tol. Loma de Cato, pareho naka-priority siya mga tol. Paldo na naman mga tol ah. Di ba? 6 km lang sa atin oh, priority mga tol. Kontrata mga ano, 100K. Ah, 100K yan tol, mga ganyan kasi 6, 13 drop mga tol eh. Di ba? 100K. O hindi mga ano, sabihin na natin mga 90K, di ba? Panalo mga tol ah. Kunin nyo na mga tol, sayang to mga tol, wala nag-swipe ah. Ba't kaya? Ayun oh. Food item i-deliver, GCash payment. Ayun oh. Food item di-deliver, GCash payment mga tol. Every drop off of 2K kada isa. Oy, may 2K pa pala mga tol kada isa. Panalo mga tol ah, 2K kada isa. Hindi naman sama mga tol. Kunin nyo na, swerte naman makakuha. Paldo-paldo na naman mga tol. Ayun oh, 41,000 mga tol. Paldo na naman ah. Sino kaya makakuha niyan mga tol? Comment down below.